Hi guys, good morning. Ayan, akyat tayo ng ating lanzones. Napakadami po ng bunga ng ating lanzones. Ayan, dito po yan sa probinsya ng Oriental Mindoro. Ayan mga man Ayan po, uh, tayo po ay mag-harvest ng ating mga doko na lanzones. Ayan, ang ganda-ganda po niyan. Ah, napakatamis at talaga naman kahit medyo green pa siya ay matamis na matamis na po ang variety ng Doco lanzones. Ayan guys, akyatin po natin yan. Medyo mahirap po ang pag-akyat at medyo mataas. Pero ayan po guys, talaga nakakatuwa. Ayan. Dito po sa amin sa probinsya ng Oriental Mindoro ay napakarami ng rambutan at saka lanzones. Ayan. Ngayon po ay taglansones kaya mimitas muna po tayo. Ayan guys, thank you guys for watching.